We believe that all the I C I sessions should be public, but that the I C I itself should have, um, the whatever authority to declare confidential sessions with no streaming or broadcast. Okay? Because, you know, speaking as a former journalist, this can very easily turn into a circus. I mean, it already has in some cases. Okay? And, um, you know, the accused are, uh, you know, they're entitled to due process. And, um, you know, we, we cannot turn this into a public, uh, shaming, uh, exercise.
Eto na nga mga kaibigan, nagsalita na ang Makati Business Club. Ayan, eto kasi yan. Yung I C I kasi gusto nila sila lang yung nagsasagawa ng investigasyon. Sila lang yung nagmi-meeting, sila lang yung nag-uusap-usap. Ayaw nilang isa publiko yung kanilang ginagawa kung mayroon nga bang ginagawa. Kaya ang nais ng Makati Business Club, i-live stream ang kanilang uh, investigasyon. Alright, so pero hindi yan ang pag-uusapan natin. Yan po ay ano lamang, uh, paramdam. Okay? Sa mga anti-Duterte, alam kong hindi ninyo ito gustong marinig, no? Kasi yung ombudsman ninyo nagkakalat sa opisina. Nagmumukhang tanga na siya dahil mas inaatupag ba naman ang press conferences, mga interviews, kesa pag-aralan yung tungkulin ng isang ombudsman, yung trabaho na dapat niyang gawin. Hindi niya alam eh, no? Kung paano nga ba niya i-execute yung mga proseso kapag mayroong kaso na isinasampa sa kanyang opisina. Ano yung kanyang gagawin? Ano yung unang step na dapat niyang gawin kapag merong nag-file ng kaso? Pero hindi uli yan yung tinitignan natin dito, no? So, hindi ko tinitignan ang kawalan ng kaalaman ni Jesus Crispin Remulla sa kanyang pagiging ombudsman. Wala akong pakialam dyan kung alam niya ba yung ginagawa niya, yung trabaho niya o hindi, no? Wala akong pakialam dyan. Ito po, iba ang nakikita ko sa kanyang mga galaw. Maniwala kayo sa akin. Iba ang nakikita ko sa kanyang mga galaw. Alam niyo kung ano? Alam niyo ba kung ano yon? Binabalahura o ang nakikita ninyong galaw o ginagawa ni Remulla ay isang uri ng diversionary tactics na umaagaw sa atensyon ng maraming bobong anti-Duterte. Siyempre, kung anti-Duterte ka, given na yan, wala kayong utak, wala kayong common sense, bobo kayo. So, hindi ninyo nakikita yung motibo, yung back end, yung nasa likod, yung totoong nais gawin o makita o ipakita ni Remulla. Hindi nyo nakikita yung, alam nyo ba yon? Yung dapat ay makita ng publiko. Alright? So, kayo lang naman kasi yung hindi makaget sa ginagawa ni Remulla. Given na yan uli. Wala kayong common sense. Diversionary tactics yan upang yung attention natin ay mabalin sa kanya. Okay? Yung attention natin mapunta sa kanya at kalimutan natin, isa-isang tabi natin yung flood control scam. Yan yung totoo. Okay? Pero hindi tayo ma mababali sa ganyang understanding. Okay? Kasi pansinin niyo, ang ginagawa ng Independent Commission for Infrastructure. Okay? Meron ba silang ginagawa? Ano ba yung kanilang mga ginagawa? Anong step na ba yung kanilang ginagawa? Kaya hindi ito naka-live streams kasi hindi naman talaga sila marunong mag-imbestiga. Una, paano nga ba pinili yung mga tao, yung mga investigators, yung mga mamumuno sa Independent Commission for Infrastructure? Paano sila pinili? Ano yung kanilang qualifications? At ano yung kani-kanilang mga trabaho doon sa I C I? Ano yung role nila doon? Okay? Kung marunong sila, uunahin nila ang proseso, how the budget are being decided. Paano ba dinidesisyonan? Paano ba itinatakda ang budget? At paano ito ina-allocate sa iba't ibang ahensya? Paano ibinibigay ang pondo o budget para sa ibang ahensya? Paano naman ang proyekto? Okay, how the project is being planned. Paano pinaplano itong mga proyekto na to? At paano ito pinopondohan? Saan o ano ang unang steps sa pagde-decide ng budget? Di ba? Sa N E P o yung tinatawag natin Net Expenditure Program, ito yung base step na kung saan ay manggagaling sa Office of the President with close coordination with the Department of Budget and Management, no? Kaya Madam Amenah Pangandaman. Pangandangan ba o Pangandaman? So, ibababa ito sa Kongreso para sa tinatawag nating budget deliberation. At ito ay uh, magkakaroon ng Congress version o Kamara version, lower house version. And then aakyat ito sa Senado para naman sa tinatawag nating Senate version.
So, pag-uusapan ng uh, Bicameral Committee for final touch at ma-fix na rin yung mga gaps and discrepancies. Ibabalik ito sa lower house at sa upper house para doon sa tinatawag nating ratification. Tama ba? Yun po yung tinitignan natin dito. And then, kapag uh, natapos na pong maratifikahan ng uh, lower and upper house, ay saka po pipirmahan ng committee, no, yung bicameral committee. Ito yung pinagsamang grupo ng lower and upper house. Hanggang ibaba sa lower house for final printing. So, piprint na po ng uh, Kamara, lower house, yung General Appropriations Bill. Ayun, bill na po ang tawag. So, tanong ko lang po, Rossana Fajardo, Madam Rossana Fajardo. So, si Madam Rossana Fajardo is the managing partner of S G V and Company. Mataas po ang posisyon ni Madam S G V and Company, no? Ni Ma'am Rossana Fajardo. Alam naman natin na ang S G V and Company is one of the biggest accounting and auditing firm. Hindi lamang po sila sa Pilipinas, maging sa ibang bansa po. At sila din po ay uh, ties o allies or whatsoever collaborated with other uh, auditing and uh, accounting firm in uh, every country na meron po sila. Okay? Miyembro din po sila ng Ernst and Young na nasa Singapore. So, ano po ang role ninyo dito, Madam Rossana Fajardo, bilang isang napakahusay na uh, auditing and uh, accounting firm expert? Okay? Ano po yung role ninyo dito sa I C I? Di ba dapat pagdating sa mga proseso na aking nabanggit, paano nga ba nabubuo ang isang budget? Ikaw dapat, no, ang mag-spearhead ng in- evaluation o investigation. Dapat pamunuan mo yan. Dapat ikaw yung tinatanong diyan. Ano ba yung ginagawa mo? Ano ba yung napag-aralan mo? Ano ba yung na-evaluate mo? Paano ba uh, umiikot yung pondo? Di ba? Verify of the process. Expertise mo ito eh. Secondly, kapag napirmahan na po ng Pangulo yung General Appropriations Bill at uh, maging ganap na batas, ang susunod na tututukan dapat natin dito ay yung implementasyon na ng mga proyekto. For example, sa D P W H. Ano-ano nga ba yung mga pipelines project for this year? Let's say twenty twenty-six, okay? So sa susunod na taon, ano-ano nga ba yung pipelines project? Mga ongoing projects, no? Yung mga kasalukuyang ginagawa. Yung mga detalye ba ng proyekto? Okay? Ano ang unang steps?
Yan. So yung unang step po, siyempre, yung dapat nating tutukan. Example dito, yung flood control project. So twenty twenty-five, so ang priority project, ang pipeline project ay flood control project. So ano yung unang step dito? Okay, ito yung nakikita kong unang step. Magkakaroon po ng draft ng isang, uh, kumbaga, proyekto. Okay? Merong background ng proyekto nakasulat doon sa draft na yon, doon sa capstone study kung tawagin, no? Parang capstone study ito. Nandun yung background ng proyekto, saan nga ba lug-, yung lugar kung saan ay, uh, itatayong yung flood control projects, yung coverage ng proyekto hanggang saan, ano yung sukat, ilang milya, ilang metro, ilang kilometro, ganyan. Tapos yung plano, no? Yung plano, gaano kataas, ilang materyales, y-, lahat yan. Buong detalye ng proyekto. Magsasagawa ng preliminary assessment yung mga taga D P W H. So nakagawa na sila ng capstone study o yung tinatawag natin parang feasibility study. So magsasagawa sila ng mga preliminary assessment, no, yung mga taga D P W H. Lahat ng mga contractor, tatanungin nila yan. Uh, magkano ba yung budget mo dito? Ano ba yung mga ganyan-ganyan? And so on and so forth. Tanong lang muna yan. Hindi pa yan final na ano ha, bidding. Magtatanong-tanong lang ma-, sila yan. Para nang sa gayon ay malaman nila kung magkano ba yung budget na ilalagay nila doon sa proyekto. Meron na silang, uh, ballpark kung tawagin natin, no? Ballpark figures. So magsasagawa sila ng preliminary assessment. Magtatanong-tanong sila ng mga materyales at mga equipment na magagamit, yung halaga, at syempre kasama na dyan yung bilang ng tao, yung manpower nila, kailangan yan, yung resources nila, et cetera, et cetera. So, yung magagawa, yung mabubuo nila dyan sa mga preliminary assessment na yan, ay meron silang matatawag na ballpark figure. Ayan. So, dito na po. Ah, ito yung budget ng flood control na ito. one hundred million pesos. So, ganyan na po yun. So, yan po yung estimated project, uh, cost. No, once nakapag-decide na sila, ipapublish na nila ito sa PhilGEPS. Ito yung, uh, online uh, procurement na tinatawag, no? Online procurement o online bidding. Ayan. Sa PhilGEPS. Ngayon, yung mga contractor, kagaya po ng Sims, Highton, uh, yung mga, uh, Saint Michael, ayan, yung contractor ni Discaya, contractor ni, ni Bong Go, ayan, contractor ni Chiz, contractor ni, uh, Marami, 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 maraming contractor, okay? So lahat ng mga contractor na yan ay nakaregister sa PhilGEPS, okay? Nakaregister yan sa PhilGEPS. Okay, so pag nakita nila ngayon yung proyekto ng D P W H na ipinablish doon sa PhilGEPS, magsesend sila ngayon ng proposal. Okay? So dito pumapasok, halimbawa, yung mga Discaya. Now, the question here, and alam ko na alam ito ni uh, Madam Rossana Fajardo, no? Bilang taga S G V and Company na isa ring contractor. Okay, contractor po ang S G V and Company ha, mga kaibigan. Halimbawa, merong kumpanya na nais ma, uh, na merong serbisyo na hinahanap. Halimbawa, oh, gusto ko ng oh, auditing firm, uh, accounting firm, o kaya technology company, ganito, ganyan. Uh, kailangan ko nito, ganyan. So, alam niya yan, no? Alam ito ni uh, Madam Rossana Fajardo. Fajardo. So, kapag may proyekto ang gobyerno, di ba ang nangyayari, Madam, magre-res, uh, magpe-present kayo, no? Magpe-present kayo ng inyong proposal doon sa gobyerno. Okay, doon sa ahensya po ng gobyerno na uh, nais ninyong makuha yung project. So parang yung ginagawa ng mga Discaya, nag-apply sila, nag-send sila ng bid nila, ng proposal nila doon sa D P W H. So nagkaroon sila yan ng preliminary discussion. Nag-Zoom meeting sila yan, nag-usap sila dyan. Okay, ipinropose ng mga Discaya yung kanilang proposal. Ayan, pinag-usapan yung proyekto at yung buong plano. Then, pakikinggan yung proposal nila, iintindihin yung proposal nila. So, sa mga meeting na yan, uh, malalaman natin, halimbawa, yung mga Discaya, ilan ba yung kailangan dyan na manager, foreman, ganyan-ganyan, uh, assistant manager, ilan ba yung mga staff, ilan ba yung mga labor, laborer, yung mga ganyan. Magkano yung rate nila, okay? So lahat yan, pag-uusapan yan doon sa Zoom meeting na yan. Then, saka po nila malalaman sa huli, oh, ito yung proposal ko. Hindi kakayanin yung one hundred million pesos. Okay, ganito yan. Base dito sa napag-usa assessment namin doon sa project na yan, ganyan-ganyan. Itong flood control project na ito ay hindi kakayanin ng one hundred million. Uh, napanood nyo naman, nakita nyo naman yung presentation, okay, ipinaliwanag naman namin ng maayos and so on and so forth. Eh, nakikita namin dito one billion yung magagastos. O, diba? one billion yung magagastos. Okay, ganyan. So, ganun na ganun po ang mangyayari, no? So, magpapabid sila, pipili ng contractor. So, Ito po yung dapat malaman ng publiko. Paano nga ba napipili o pinipili itong mga kontraktor? So, di ba nag-present na yung kontraktor sa D P W H? O paano sila napipili yung mga mapapalad na mga kontraktor na napili sa proyekto? Paano sila napipili? Kailangan nating i-highlight yan. Yan po yung dapat nating imbestigahan at malaman. Kasi, based on my experience, meron po yan na evaluation form. May evaluation form yan at dapat ay uh, makikita doon base doon sa kanilang proposal, pulido, maayos at worth the money ang proposal ng mga Discaya. Ganun yun. Pipirmahan ng mga taga D P W H yung evaluation form na yon. Isasubmit nila yon sa taas. Tapos titingnan nila, ah, ito base dito sa evaluation form na pinirmahan ninyo, na sinulatan ninyo, sinagutan ninyo. Lumalabas dito na maganda yung proposal ng mga Discaya. O piliin natin itong proposal ng mga Discaya. So, dito kasi natin malalaman kung bakit nakapasa yung Sims, yung Hightone, yung uh, SunWest, yung Saint Michael, Saint Andrew, ayan, yung iba pang contractor. Dito natin malalaman, bakit nga ba napili yung Sims? Eh, ghost project naman yung ginagawa nila. Bakit natin napili yung Sims? Eh, pinapahiram lang naman nila yung kanilang uh, lisensya. Yun ba yung lumalabas dun sa evaluation form? Sino yung pumili sa Sims? Sino yung pumili sa Hightone? Sino yung pumili sa SunWest? At ano yung justification reason nila? How do they D P W H justify kung paano nila pinili o napili yung contractor na yon? Again, Madam Rossana Fajardo, magtrabaho at magsalita ka sa publiko. Alam mo yan, yung proseso na yan, bilang isang managing partner. Di ba? Ano yung investigasyon mo dyan sa I C I? Ano yung ginagawa mo o ginawa mo niyan sa I C I na yan? O baka naman ginamit ka lang nila. Ginamit ka lang nila kasi yung kumpanya that you are representing is S G V and Company. The company that the government is using is S G V and Company. Kasi iisipin ng maraming Pilipino, ah, si Madam Rossana Fajardo, yung kinuha nilang miyembro ng I C I. Mahusay ito, magaling ito. Eh, ito ba naman ay miyembro ng uh, uh, parte ng S G V and Company? Kilala naman natin yung S G V and Company. Pagdating sa accounting, pagdating sa auditing firm na yan, napaka-expert niyan.
Baka ginamit lang yung kumpanya. Baka, nagtatanong lang tayo ha. Baka ginamit lang yung kampanya, yung kumpanya ninyo, madam. Ingat-ingat ka. Hmm? Baka sa'yo madungisan yung pangalan na itinayo ni Sycip, Gorres and Velayo. So, pag nakapili na ng kontraktor, gagawin na yung proyekto. Meron bang down payment? Kailangan ba ng down payment? Ilang buwan bago makuha ang down payment na yan? Ito po yung totoo. Hindi kaagad-agad nakukuha ang down payment if the contractor will want to engage in the government. Hindi po kaagad-agad nakukuha ang pondo mula sa gobyerno. It will take months bago lumabas ang pondo. Dahil marami pa pong pagdadaan ng proseso. Nakasaad po yan doon sa agreement between the contractor and D P W H. Kailan marirelease yung twenty percent, kailan marirelease yung second tranche, kailan marirelease yung third and fourth tranche, and so on and so forth. So ang mangyayari niyan, for example, sa unang tranche bago makuha is isasubmit yung proposal. No, isasubmit yung proposal, yung maayos na proposal, yung malinis, yung ipapublish ng gobyerno, yung ipapublish ng D P W H, yung ibubook bound ng uh, D P W H, isasubmit yon ng contractor. Tapos kapag nasignaturean na, magsesend ng invoice, may kasamang invoice na yon. Okay? So it will take months bago lumabas yung pondo. Ngayon, kung contractor ka tapos wala ka pang uh, sariling pera o pondo ka pala, wala ka palang kapital, eh talagang matutulog yung proyekto. Hihintayin mo na lumabas yung pondo bago ka makapag-umpisa. Okay? So magsesend ng invoice ang contractor sa D P W H and then what's next? Diba? Isasubmit na ba ito sa mga executives ng D P W H hanggang sa pinakang huli po yung pirma ng secretary? So in this case, si Vince Dizon na. Tapos na si uh, Manuel Bonoan. So yun ba, no? Tama ba yung naiisip ko, guys? Uh, Madam Rossana Fajardo, pakisagot nga po. Tama po ba yung proseso? And then, hihingi na po ng budget so, ang D P W H sa Department of Budget and Management. So, siyempre, napirmahan na ni D P W H Secretary yung proposal.
Popondohan na po ito. Paano ito mapopondohan? Isasubmit ito sa D B M. Sasabihin nila, ah, ito po yung prode-, ah, ah, project, Madam, ah, D B M. Okay, so we need fund. Uh, fund. <laughs> Kailangan na po namin ng pondo. So, ngayon, sa part na ito mga kaibigan, hihingi na po ng pondo. Paano nga ba pumapasok yung mga congressman sa isyong ito o sa kwentong ito? Paano pumapasok yung mga kongresista sa part na ito? So ito dapat yung imbestigahan ni Madam Rossana Fajardo. No? Ni Madam Rossana Fajardo. Bukod kasi doon sa binanggit ko kanina, paano nag-uumpisa yung budget, sino yung naglalagay ng budget, di ba? Congress and Senate. So dito sa part na ito, dun, dito na sa paglalabas na ng pondo, paano naman pumapasok yung mga kongresista dito? Paano nila nakukuha yung komisyon na sinasabi dito ng mga Discaya? Okay? So, ito po yung nakikita ko dito. Okay? So, huwag po tayong malihis ng landas. Nakikita natin, obviously, yung ginagawa po dito ni uh, uh, Ombudsman uh, Jesus Crispin Remulla ay diversionary strategy. Nang sa gayon ay uh, mabalin po yung atensyon natin sa kanya. Okay? When all our attention is na kay Remulla, syempre makakalimutan natin pansamantala yung flood control projects. Pansin ninyo, pansin ninyo mga kaibigan, di ba, mula nang maging ombudsman itong si uh, Remulla, medyo tumahimik ng konti yung flood control investigation. Bakit? Dahil sabi ni Remulla, iimbestigahan ko yung S A L N ni V P Sara. Pangalawa, ay maglalabas ako ng uh, bagong kautusan. Dapat lahat ng S A L N ilabas. O, di ba? Pangatlo, nilabas niya, ah, ito, dinesisyonan na pala ni, ni dating ombudsman na uh, Samuel Martires yung uh, kaso ni Joel Villanueva. At ang matindi nito, sekreto. Yung ginawang desisyon, sekreto na, surprise pa. O, di ba? So nakatutok tayo doon kay Remulla, doon sa ginagawa niya. Pero obviously, yun ay diversionary tactics. Bakit natin nalaman? Ito na naman. Nagpakita ng resibo si Joel Villanueva. Ipinakita niya doon yung clearance na nakuha niya sa Sandiganbayan.
Malinis, walang record, walang korupsyon, walang ninakaw, walang krimen na ginawa. Anong sabi ni Remulla? Eh, eh ganun naman pala, di, hindi na ako susulat sa Senate President. Hindi ko nasusulatan si Senate President Tito Sotto para i-implement yung dating uh, desisyon laban kay Joel Villanueva. Hindi na. Pero paiimbestigahan ko pa din. O di ba yung galit ni yung galit ng taong bayan, kinukuha niya eh. <laughs> Kinukuha niya yung galit ng taong bayan kasi iisipin ng taong bayan, eh gago ka pala eh. Malinis na nga, ikaw na nga nagsabi, hindi ka na nga susulat eh. Ano pang iimbestigahan mo doon? O, di ba? So kinukuha ni Remulla yung galit ng taong bayan. Pag yung taong bayan galit na galit na sa kanya, sa kanya na tayo nakafocus. Yung I C I, yung flood control na yan, andun, natutulog na. 'Di ba? But if we are focused on flood control project scam na ito, kahit anumang gawin ni Remulla, he will never succeed. So, kung nais ninyong maintindihan, mga kaibigan, ang katotohanan at uh, magkaroon po ng ganitong malalim na analysis, don't forget to like, subscribe, and share this video.